Maghatod ina maghatod mi karon.
Maghatod mi karon sa akuang cake.
Ako ang cake
Sa amo sa cake sa akong iyaan. Ilingan. Yaya ki upi.
Ni Yaya.
Ayo. Mayong otto.
Sina ditso? Ito na ito paniud to.
Ayo. Mayong otto nay paniotto diha. Nay paniotto.
<laughs> Happy birthday!
Happy birthday ya.
Happy birthday!
Ay sakto ha.
<laughs> Happy birthday to you.
Sakto ha. Oy mo pa'y pamilya cake din eh. <laughs>
Happy birthday.
Ang tibok banay sa EntaNardo. Daghan kay salamat sa nag-sponsor sa maong cake nga si Miss LB Pugalis sa kanunay niyang pag-sponsor og cake kada birthday. Hinaut unta nga daghan pang birthday, daghan pang cake nga moabot sa akong kinabuhi.
Yay! Kainan na! Kainan na! <laughs> Okay.
Yeah! Hello mga guys! Sa ngalan sa EntaNardo Family Channel, akong itunol ang mainiton kayong pagpasalamat kaninyo nga migreet kanako sa akong birthday. Ug sa tanang mga loyalist, supporters o followers sa EntaNardo Family Channel, tungod sa inyong pag-support, nagpabilin kita karon og ang akong auhag ug hangyo kaninyo nga magpadayon unta kamo sa pag-support sa maong channel Diin kami nagmalipayon sa inyong pag-support. Dayon, aduna kami gamayng pahalipay alang kaninyo mga supporters. Among ipaambit ang gamayng blessings, among ipaambit diha kaninyo. Karon panahon sa Pasko, mag-ambitay kita alang sa atoang channel. O usbon ko, daghan kaayong salamat sa inyuhang pag-support kanunay sa atoang EntaNardo Family Channel. God bless. Thank you and bye-bye kaninyong tanan hangtod sa sunod nga higayon. Daghan kaayong salamat.